Eto na nga, kahit lumagapak ka pa sa sahig, social pa rin ang dating mo.
Hmm.
Yan ang say ng netizen sa video ngayon ni Heart Evangelista na nadulas habang nagpo-promote ng isang TV. Naging buwis buhay daw ang promotion ni Heart kahit di naman sadya. Marami naman ang naaliw dito dahil siya lang daw ang natatanging sosyal na kengkoy na with grace pa rin kahit pa madulas sa sahig. Napanood ko yan, ha?
Ganon? Hmm.
Yes.
Nag-alala kaagad yung mga tao nasa paligid sa kanya. Nung nadulas siya talagang lumapit silang lahat, tinitignan kung saan siya may pasa. Tawa lang siya ng tawa, di ba? Pinapacheck niya yung TV, di ba?
Yes! Ang sabi pa niya, okay lang ako.
Oh.
Tapos eto na, sabi niya, Lynn, may binanggit siyang word na, Lynn, bili na kayo ng TV.
Oh. Yes.
Sabi niya, nag-promote pa rin siya kasi, di ba, in-unbox niya sa kanyang social media account yung TV na ini-endorse niya.
Oo. Oo. Oo.
Pagkatapos tumayo ang lola mo, pumunta sa likod ng TV. Ayun, nadulas at
At nadulas.
Oo.
nadapa. At eto na, doon po sa singko, may mga ano, in fairness,
Pero maganda pa rin at tutyel pa rin 'no, tutyel pa
Oo.
iba yung madapang isang sosyal yan.
rin.
Ako pag
Oo.
Oo.
nadapa, ang ulo, mukha ko.
Parang si Miriam Quiambao lang 'no, nung madulas, nadapa, oh.
Kaya ganun eh. Oo, ang dami na, parang si ano, di ba? Sino ba yung may naalala ko na, ay hindi pala dalas nahulog.
Ay, sa stage yun, iba yun.
Si Kris Aquino, yung sa stage yun.
Pido Dida yun.
Ng GMA Super Show.
Pido di habang kumakanta, Pido Dida, ay!
Oo.
Ang anak ko nawala, sabi.
Oo.
At ang nakakatawa, andun ako that time, eh, lumusob yung dating presidente si Cory Aquino. Talaga, bunsong anak, kahit man ako, di ba?
Oo.
Lulusob ako. Nakakatawa. Pero pinaka, ang lakas din ng kinita nun eh, di ba? Grabe.
Nag-sorry si Kuya Germs noon on air.
Ah, nag-sorry on air.
Nahiya siya.
Kasi show niya yun eh, di ba?
Oo, correct.
Mm.
Pero si Heart, nadulas man, nag-promote pa rin ng kanyang ine-endorse na TV, di ba?